Yan, maulan ang panahon. Dahan-dahan lang mga driver, mga kapwa driver, ingat-ingat. Kasi maulan ang panahon, madulas ang daan, lalo na yung mga single, mag-ingat. Mag-ingat po tayo sa pagdadrive. Kasi maulan. Op, bumigay ang tricycle bike. Wow. Oh. <laughs> Dandani ka nga. Montero, muntik ka na Montero, ingat-ingat ka. Yan. Yun. Mag-ingat tayong lahat. Maulan ang panahon. Nay, kasi mo, kawawa naman. Nakahiga dyan. Ay, handa magidi mabasaya.
Hmm.
Hindi lang nung napigsa. Ni, di dyan eh. Hmm, di dyan ka. Yan, bye-bye na guys. Bye-bye, bye-bye tayong lahat. Mm-hmm, dito na tayo sa North Luzon Expressway. Yan, dito na po yung North Luzon Expressway. Yan, pero daan tayo ng Quirino Highway. Hindi pa tayo uwi ng Isabela. Matagal na pa. <laughs> Matagal pang uwian natin. Yan, bye-bye na tayong lahat. Uwi na tayo sa bahay guys. Bye-bye. Oh, dyan naman yung boss ko.
Oo, ani.
Oh, ano nakakontinue, naglinong da. <laughs> Oh, naglilinong da. <laughs> May bagiti naglinongan da. Sitni.